Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Pogi guys. Eto guys ah, grabe. Nung pinanood kong video na to guys, kasi mag edit ako. Grabe, may kakaiba akong nakita guys. Di ko alam kung kababalaghan ba yun o ano. Grabe yung lugar na to guys. Ayan, naglakad-lakad lang ako dito guys. Ayan. Habang nagvi-video-video. Ayan, tumitingin kasi ako ng mga magagandang view. Kaya umakyat ako dito para kitang-kita ko doon guys. Ayan. Iba ang ganda ng view guys. Tapos naglakad-lakad ako konti dito. Ayan. Ganda ng mga view no. Pero grabe yung pagka-edit ko na ito, hindi ko talaga ano guys. Hindi ako makapaniwala sa nakakita ko guys. Yung medyo pagod na kasi ako kaya umupo ako dito banda guys. Ayan. Habang naka-video ako. Grabe guys. Antayin nyo guys. Baka pati kayo hindi kayo makapaniwala sa makita nyo guys. Grabe. Oh, grabe, nakita nyo ba yun guys? Yung nakaputing sasakyan tsaka yung nakamotor, biglang nawala guys. Grabe, anong kababalaghan meron dito sa lugar na to? Oh my God.